Ay, thank God nakaisip ka ng solusyon sa problema natin, Mom. Ay, at least we won't be in trouble anymore.
Trouble? Ba't naman kayo malalagay sa trouble? Ha? Tsaka ano yung tinutukoy niyong solusyon?
Ikit, is this the right way to welcome us home?
Eh di welcome home. Actually, kanina ko pa nga kayo inaantay.
Sorry, wala kaming pasalubong para sa'yo.
Bakit nakita ko tong punit-punit? Ha? Itong contract to sale ng lupa namin. Bakit? Nagbago ba yung isip ni tatay na ibenta yung lupa? Ito ba yung dahilan kung bakit kayo nag-away? Ha? Ano? Umamin kayo. May kinalaman ba kayo sa pagkamatay ng tatay ko?